Hi guys! Ayan yung buhok natin. Good morning everybody! Today is Sunday. At pupunta ako dun sa kaibigan kong kay Ate Ruth. Yan, magagala kami ng Raouche at uh, downtown. Alis. Umalis si Aisa ng maaga kaya ako na lang yung huli. Ayan na ang taxi. Raouche? Ade! Ade! Okay, kalas. Bus hon two hundred, Raouche. It's not far.
روشة؟
Yeah, bus hon.
وين روشة رايحة أنت؟
Honek, when the Bayrak.
بيروت؟
Eh,
Okay, no problem, welcome.
welcome.
Happy Easter.
Same to you. Punta na tayo sa taxi. Sa Raouche.
Happy Easter for you.
Thank you. Yan, ako lang mag-isa. Kita kami na Ate Ruth at si Duna mamaya papuntang downtown. At gagala kami doon sa bahay ni Ate Ruth. Ayan, doon nakikita ko na si Ate Ruth. Naka-wearing siya ng pink. Tatawid tayo guys kasi ano, dito sila. Ayan si Ate Ruth, nag-iisa lang siya guys. Ayan si Ate Ruth. Ayun siya ulit. Ayun siya, naka-pink. <laughs> Nice view!
Nice view. Wala palang buti ngayon kasi ano, malakas ang alon.
<laughs> Alon!
Oo, maalon.
Oo.
Ba't si Aisa? Pumunta talaga sa Amra? Sino kasama niya doon?
Iwan ko sa kanya.
Ay, ewan ko. Bigla na kahit.
Ang view.
Yan guys, punta kami ni Ate Ruth. Hi guys, yan. Ito kami sa Raouche at pupunta kami dito sa baba banda para magpicture daw si Ate Ruth ng flowers kasi spring dito sa Lebanon.
Spring flowers ngayon dito.
Ah, si Ate Ruth. Kami muna ni Ate Ruth ang partner. <laughs> I say hello.
Hello! Welcome to Joy Vlog!
<laughs> Um, sila doon na mamaya pa sa Daura.
Ay, sa Daura sila na.
Yan, oo. Mamaya.
Hindi na nag-ano si Donna?
Hindi, gagawa daw siya ng bagong channel.
Ah,
Ayan. Si Ate Ruth is uh, Ruth
Rod Cagayan Vlog.
Cagayan Vlog. Ruth Cagayan Vlog yung channel niya. Ayan. Kami yung mga vlogger na mga yaya dito sa Lebanon.
Oo.
<laughs> Panay, panay uh, vlog. Ayan sa Ate Ruth. Ayan.
Mas okay na yung pinag-aabala natin, vlog, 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 kaysa yung ano.
Dito kami banda. Oo. Dito kami banda sa may ano, sa flower side na ng Bayrock. And guys, dito, papakita ko po sa inyo yung uh, mga flower. Every morning maraming ditong taong nagja-jogging. Kasi dito banda sa side ng dagat ay mahangin ba. Kaya marami ditong nagja-jogging every morning. Ang ingay ng sasakyan na yun. Dito tayo banda mamaya. <laughs> Nag-video sa Ate Ruth. And si Aisa maaga umalis.
Ganda ng mga bulaklak, oh.
Kaya dapat si Aisa makipagkita kay Ate Ruth. Kaming tatlo.
Eh, bigla naman siyang nag-iba ang plano.
Kaso nag-iba yung plano niya. Pumunta siya ng Hamra. Kaya kami na lang ni Ate Ruth.
Kami na lang dalawa.
<laughs> Okay lang yan. At least.
At least may kasamang maglakad-lakad, hindi lang mag-isa.
<laughs> Oo. Tapos mamaya, punta tayo ng downtown, te.
Downtown, magpakain tayo ng ibon.
Oo, magpakain naman ng ibon.
Cherry blossom naman ang next.
Oh, cherry blossom. Tapos punta tayo ng Daura.
Ay, dito na tayo dadaan.
Ha? Pwede dito?
Oo. Dito na tayo.
Yan ang vlogger, guys.
Ikaw na lang kaya mag-video sa akin kung ayaw mo mag-video. Tara na. Pasok.
Ayan guys. Busy si Ate Ruth kaka-vlog. At ako naman dito, pa-picture-picture lang din sa tabi. At back to uh, this month, this month kasi guys is spring, kaya maraming flowers ang nagsusulputan at nag-change ng ah, tawag dito, ng dahon yung mga trees. Kaya magaganda pag gumala tayo dito sa tabi-tabi, maraming flowers yan, oh. Maraming flower. Yan, dito kami sa Roche at mamaya pupunta kami doon sa baba. Titingnan natin yung ocean. At gusto ni Ate Ruth pumunta doon sa may kabayo ba. Kaya punta tayo doon. Yan, si Ate Ruth. Uh, this is the weather. It's sunny day. Yan guys. Uh, pupunta tayo doon sa baba sa Ate Ruth. Doon banda. Yeah. Gagala-gala muna tayo. Yan guys, dito kami sa Roche. Happy Easter everyone! And welcome back to my YouTube channel. This is Joy German. And for today's vlog, ako lang muna ang mamag-vlog kasi yung mga alaga ko nasa bahay. At uh, kasama yung nanay tatay niya. Tulog pa yung mga amo ko. At bago ako umalis, pinakain ko muna yung alaga ko. At nakipagkita ko kay Ate Ruth. Ayan. Dito daw kami bababa. And this is Ate Ruth in my back. Okay guys. Uh, stick in my video until the end of this video guys. See you. Stay with me until the end of this video. Bye-bye. Papakita ko po sa inyo ang view dito. <laughs> Love ko si Ate Ruth. Binibidyohan niya yung ano. Oh. Bibigyan niya ng pera. Oh. Ang ganyan dapat yung vlogger. Oh. Nagsishare. <laughs> Guys, ayan. Dito kami banda sa harap ng uh, Bay Rock. Ito yung tinatawag na Bay Rock. Na, ha? Uh, isang touristic spot dito sa Lebanon. Uh, dinadayo to ng iba't ibang tao. At dahil dito sa gitna na yan, yung batong dalawa na yan. Ayan.
Ito ang pinakamalapit na tourist spot.
Dito sa Roshi, doon naman kami sa Ramlet. Malapit lang kami sa, uh, dito sa Bay Rock. Doon kami banda sa may Ramlet. Ayan. At marami ditong tao minsan pumupunta. Pinupuntahan nila yung uh, rock na yan. Minsan naglalagay sila ng flag. Pero ngayon may flag ng Lebanon. Nakikita niyo yun. Yung maliit na yon. Ayun. At kami na Ate Rod, uh, pupunta doon sa baba. Titingnan namin kung ano ang maganda doon sa baba. Yala. Pumunta na kami dito dati. Yala, te. Pumunta kami dito dati ni Casey at ni Duna. Tapos nag-boating kami, guys. Ayan, nag-boating kami. At maganda yung boating namin. The first time nag-boating kami dito. Ang bayad ng boating namin dati is twenty dollars. Tatlo kami. Hati-hati kami tatlo. At yan, ngayon kasama ko si Ate Ruth. Itong place na to malapit lang naman sa bahay namin. At yan, okay naman dito. Hindi masyado pang mainit kasi spring pa lang. Pag summer, mahirap na dito gumala, guys, kasi nga hihingal ka talaga. Sobrang init. Ayan. Sa Ate Ruth din sa likod, nag-vlog. Ayan, and may mga may mga mag-a-assist din sa'yo dito, guys, na mga tao kung gusto nyo mag-boating. Kaso ngayon is maalon. Look is this! Kaso ngayon, guys, is maalon at wala namang taong gustong mag-boating. Kaya kami lang dalawa ni Ate Ruth dito. Uh, ayan, magbo-vlog, magpi-picture. At ipakita, at pin, ipapakita po namin sa inyo ang ganda ng Lebanon, guys. Uh, okay, guys. Yan, mamaya-maya, guys. Uh, bababa tayo.
Oh, ganda. Mga flowers.
Yan, guys.
Purple.
<laughs> Ang daming flowers dito, guys. Nag-uusbungan. Ayan.
At bababa tayo konti dito sa Bayrock. Look is this. Mm, it's nice flowers. Parang snow siya. Snowflakes. Nagdikit-dikit. Yan. At sobrang, ano dito, uh, madamo. Pero maraming flowers. Yung mga flowers na yan is uh, flowers ng mga damo-damo, guys. At wala naman tayong magandang ano, iba-vlog dito, kundi yung Bayrock na yan. At yung Bayrock na yan, look. Yan. Kasi maaga pa, guys. Maaga pa kasi. Mawindy ba? Kasi yung echo ng, ng wind. Yung sinasabi ko, hindi nyo maririnig siguro kasi wala akong headset. Nakalimutan ko dalhin para hindi ba maano yung hangin pag nagsasalita ka. Yan. Yan papakita ko sa inyo, guys. Hindi ko alam para saan yung bato na yan. Ayan o, sa likod ko. Hindi ko alam. Ah, siguro yaan yung nilalagay nila pag malaki yung alon. At harang yaan yung mga bato. Harang para yung pag maglaki yung uh, uh, alon is yan yung sasangga sa alon. At sa baba tayo, guys, meron dyang horsey na gusto mong uh, mag-ride ay meron din dyan. Yan. And this is it. Ah, guys, natatawa ako sa dalawang lolo na yan, oh. Kanya-kanyang, <laughs> kanya-kanyang selfie sila. Oh. Ayan. Yung isa nagtago. Ah, where na they are? Where they are? Where they are? Yan yung stone na sinasabi ko, guys. Dito na kami sa baba. Ayan. And malapit kasi dito banda yung airplane. Airplane. Airport ba? Yan ang airplane.
Hi guys! Yan, mahirap pag may kasama ka ding isang vlogger kasi kanya-kanya kayo ng uh, video, kanya-kanya kayong uh, salita ba. Wala yung ano, walang imikan na kanya-kanya na kayong place pag andito na kayo sa sa place na pupuntahan nyo. Ayun si Ate Ruth andoon at ako ay ito na ay, ay nainitan na. Mm-hmm. Dito muna ako magtambay. Ah, hintayin natin siya. At this is the uh, rock na ginawa ng tao na nilagay dito para pangharang siguro to sa ano, sa tubig pa, pag lumaki yung tubig pag may bagyo, para hindi makain yung lupa pa taas. Kaso nga lang yung namang ano, yung bundok ng Lebanon, ah? Ha? Andito na tayo guys sa malalapitan na malapitang view ng Bayrock. Ayan. Dito tayo sa taas konti. Um, doon kasi yung mangingisda guys sa baba. Nahingal ako. Um, ayan yung baba ng Bayrock. Ayan. Ito yung baba. Kaso nga lang, nakakakatakot guys kasi dito ba oh. Baka madulas ka at mahulog ka. Kaya ayaw ko eh. Ma, ayaw kong mag-close sa edge. Baka mahulog po tayo.
Na, na, mahilig talaga ako sa ano, sa short video. Gusto gusto ko sa short video.
Hi guys, dito tayo sa malapitan sa Bayrock. Ayan, bumaba tayo konti. At para makita natin yung likod ng Bayrock. Marami dito guys na nakatira dito sa uh, baba. Kasi sila ay nangingisda dito. Ngayon is low tide. Hindi siya ma-high, hindi pa siya high tide. Low tide po siya ngayon. Kasi nakikita mo pa yung stone. Kasi pag high tide yan, uh, malaki yung alon.
Ngayon is low tide. Yan, maganda sana <laughs> maligo doon pag summer. Marami ditong naliligo guys pag summer. Dito banda. At maraming nag-jet ski. Jet ski ba yun? Yeah. Yan guys.
Ayan, ang gusto ko kunin. Halika, tignan mo kung paano makuha to. Halika, para ganawayan mo.
Guys, alam ko din nyo ako maintindihan kasi windy po guys. Yung ating background is windy. Yan. Kaya baka bungol ba yung sa video. Hindi nyo maririnig yung mga sinasabi ko kasi wala tayong microphone. Ah, dito tayo sa baba. At papakita ko sa inyo ang ang beauty ng Lebanon. Dito na kami guys sa baba. Look is this. Too much flower. Yan. Dito kami sa baba. At maraming tao dito na nagsasalita ng Tagalog na kamusta ka? Ganon. <laughs> Kasi siguro maraming Pilipino lagi ditong pumupunta ba. And ayan ang flowers guys. Ang daming flowers dito. Tumutubo lang, itong flower na to is tumutubo lang to pag ano, pag spring. Itong ano, maraming flowers. Yan. Wala guys, astig yung vlogging namin dito sa Beira. Dito, nakarating na kami dito. At kanina guys, may kwento ko sa inyo. Kanina guys, yung pagdating namin dito sa Bayrock, merong dalawang lalaki. Iuna muna isang lalaki. Tapos, tingin ng tingin sa amin. Then, uh, di namin alam, may kasama pala siya. Kaya, sabi ko kay Ate Ruth, wag na lang, sum- pumunta sila sa baba. Pumunta sila sa baba, silang dalawa. Akala namin di sila magkakilala. Yun pala magkakilala silang dalawa. Iniintay nila kaming bumaba. Kaya napansin ko sila. Sabi ko kay Ate Ruth, wag na lang tayong sumabay sa kanila kasi parang may balak ba. Eh kasi alam mo naman pag nararamdaman mo yung tao ba kung kung may ah, may balak sa inyo. Ganun. Kaya sabi ko kay Ate Ruth, wag na lang siya sumabay doon sa lalaki. Yung pag-akyat namin guys, umakyat din sila. Kaya umikot na lang kami na Ate Ruth dito sa baba. Kaya nakarating na kami dito banda. <laughs> Kaya dapat kanina pa kami doon at natapos na kami kaka-vlog. Yun nga lang, may nangyari ba? Kaya ayun, dito na lang kami muna sa baba. At aakyat kami doon sa may flowers. Yala, Ate Ruth! Akyat kami sa flowers.
Ibang klase talaga si Ate Ruth. Oh. Saan-saan na lang kami nagbibideo. Mhm, mhm. Mm. May motor guys. Ang init ba? Ang init na. Ayan yung view sa likod ko. Tapos may baliw na lalaking dumaan. Yan, akyat tayo doon sa taas para makita natin yung flowers. Kasi hindi ako nag, nagtitiwala sa mga tao dito guys, dito sa Lebanon. Kasi yung iba ditong tao, ma, mabastos ba, manyakis. Yun. Yung iba kasing Pilipina ba is ah, hindi pareho. Yung ibang Pilipina kasi is pag inaano ng mga lalaki, nag, naglalandi-landi din. Kaya ina, iisip nila lahat ng Pilipina ganyan. Katulad kanina, yung inano kami ng dalawang lalaki sana, hinarangan kami doon sa taas. Eh, alam mo naman ako, kinikilatis ko yung tao, yung mga kasabay ko, yung mga tao sa paligid ko. Kaya, nakikiramdam na, nakikiramdam din ako. Ayan guys, dito na kami sa bundok. Oh, dito gusto ni Ate Ruth pumunta. Nainitan na ako, gusto una nung umuwi doon sa taas. Kasi gusto daw niya pumunta dito sa maraming flowers. Kaya pagbigyan natin si Ate Ruth. Ay, ah, dito na tayo sa taas. We'll see. Ay, kapagod. Doon pa lang, doon pa lang siya sa baba. <laughs> Ayun, doon siya sa baba. Dito na ako sa taas. At dito niya gustong pumunta guys, sa maraming flowers. Wait lang. Yan guys. Dito niya gustong pumunta. Yeah. May mga tao ditong umiinom ba? Ayan, dito niya gustong pumunta. Baka may ahas ba dito? Ate Ruth! Magpicture ka na dito! Ayan.
Hi guys, dito na kami sa taas. Kapagod mag mag-vlogger guys, kapagod mag-vlog. <laughs> Oh, ayan yung mga flowers guys dito sa taas. Napagod na kami ni Ate Ruth kaka akyat. Ayan guys, and this is the last video dito sa Bayrock. Ayan. Look, is this flower here, and look at the view. Ayan. Uwi na kami guys. Punta kami ng downtown para mag-vlog na naman doon. Ayan. And this is the flower. Kasi may cherry blossom sa downtown, kaya pupunta kami doon para mag-video din kami sa cherry blossom guys. Kaya see you there sa video ito guys. Pakita namin sa inyo yung cherry blossom dito sa Lebanon. See you! Bye-bye!
Ice cream time. Hello. <laughs> Ice cream time muna tayo. Ang init kasi. Ang pangit. Huh? Sa bus kami, guys. Walang tao sa bus. Punta kaming downtown ngayon. Kasi pupuntahan namin yung cherry blossom. Uh, see you there.